Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized.
Hey Romies! It's your travel girl Rome and welcome or welcome back to my channel. Previously, naipakita na natin ang first part ng ating Instagram tour dito sa Bali. So ngayon, itutuloy na natin sa ating second part. Welcome to Wanagiri Hidden Hill. Super ganda ng view dito, guys. Dito mo rin makikita yung tinatawag nilang Twin Lake. At dito rin yung isa sa sikat na spot para sa picture taking. Siyempre, ano pa bang hinihintay ko? Pa-picture ako. Meron din silang mga babaeng photographer dito na nag-ayos nung damit ko para maganda sa picture. So, eto lang guys yung mga ilan sa kuha namin dito sa Twin Lake. Lunchtime na, so next naman sa itinerary ko ay ang pag-try ng Balinese food dito lang sa malapit na restaurant. We are just waiting for the food. Yan yung restaurant nila. Meron silang pa-bridge dito, oh, di ba? Nakakatakot yung itsura, guys. Pakita ko sa inyo. <laughs> Nasa bangin na ako. Ayan, ganyan yung itsura niya, guys. Tapos, yan, oh. Parang nasa bundok kami eh. Ayan, oh, bangin na siya. Overlooking. Pinapalitan ko yung watermelon juice ko kasi merong lumipad na ano, langaw. So, pinalitan naman nila. Sabi nung tour guide ko, tanggalin ko daw. No! You need to change it. Ayan, ubos ko na. Hindi ko nga sure kung pinalitan nila to or hindi eh. Pero, baka pinalitan naman siguro nila. So, last stop na namin, yung pupuntahan namin is like rice terraces. And then, after that, babalik na ako ng hotel. So, see you again later. I have this kind of road in the Philippines. It's like this.
Kiri kanan, you know kiri kanan?
What's kiri kanan?
Kiri left, kanan right.
What's that? Yeah. Ang taas namin actually eh.
But so here no parking.
No parking? Why?
So, ayan guys, andito na kami sa, what's the name again?
Jatiluwih.
<laughs> I'm always forgetting it.
Jatiluwih.
Jatiluwih. Okay, may waterfalls dito and then rice fields. So, grabe yung daan, guys. You can see the road is like this. <laughs> Actually, zigzag yung dinaanan namin kanina. Are we going to the waterfalls? Are we going?
Yes.
Okay. Ah, twin waterfall. Yeah.
Hmm.
Okay, so may tomato.
Sini, hello.
Ah, here.
Ini ke kanan apa ke kiri? Kiri ya. I say Markisayu.
What's this?
What's in English? Eh?
I don't know.
I will translate.
I don't know.
Fruits.
Ah, is it? It's a fruit. Oh, wow.
Wow, very nice.
Yeah, very nice view, huh? <laughs> Natatawa ako kay Kuya. Ang taas actually ng binyahe namin. Yung daan is paakyat and pababa. So, medyo maalog and zigzag. Yeah, look at that, guys. Yan, rice field. Oh, it's windy. Are we going to the waterfall? Twin waterfall?
Yeah.
Okay, let's do it. Dinadaanan namin, guys. Yan, tas bangin dito. It's actually rice, small rice terraces. Oh, ang ganda. Ang daming tutubi, oh.
Slowly. Very nice.
Is it your first time here also?
Yeah.
Oh. So that's the waterfall. I can hear it. Which way? Here?
No.
<laughs>
Follow the way. <coughs>
Ang layo pa, guys. It's far away?
No.
Oh, there you are. Ayan na, guys, yung waterfall. Grabe yung daan, guys, oh. Pero hindi siya masyadong napakakapagod kasi pababa pa siya. Mamaya siguro pagpaakyat, guys. Pagpaakyat, kasi pababa pa to eh. So mamaya, pagpataas, <laughs> baka hingalin ako. Pero ano naman, hindi naman super malayo. So, yeah. Ayan. Ay, may mga tao eh. Ang lakas na, ano, may maliit dito.
Ayun guys, so ang tarik niya oh, di ba? <laughs> Kaloka. Ayun guys, nakakapagod umakyat. Sabi ko na mas madaling bumaba kaysa sa umakyat. <laughs> Ayun, so pabalik na kami. Saglit lang ako, hindi na ako naligo or what dun sa waterfall. Hindi sana ako magtatampisaw kasi baka masira yung slipper ko <laughs> kasi meron na ako isang slippers. Pero ayun, nabasa pa rin. But it's okay. Are you tired? <laughs> Si Kuya pagod na. <laughs> Hindi niya yata kaya maglakad-lakad. It's actually very far.
Cuma dijati lu eh.
Yan. Ayan guys, ang aking kaharian.
Dijati lu eh.
Charot. Guys, yung aming last stop sa rice field. So grabe ang init dito. Pero yeah, parang probinsya lang din sa Philippines, I think. Pero it's a different ano din naman, feel na nandito ako sa Bali. Ayan yung itsura. Ang init na guys, kasi I think it's 2 p.m. na. Magto 2 p.m. na. So ito na yung last stop namin. And kailangan ko nang bumalik agad sa hotel kasi mamaya pupunta pa ako ng beach. So medyo <laughs> pinagmadali ko si Kuya sa aming tour ngayon. Tingnan nyo guys yung daanan, di ba? Sobrang pababa and pataas. Nakakatakot actually. Pero sabi naman ni Kuya, it's safe.
A few moments later.
Guys, close yung daan. Binaba na ako ni Kuyang tour guide. Binaba niya ako mas malapit lang sa hotel ko kasi close yung daan. Ayun oh, naka-close. So may ginagawa sila. And naglalakad na lang ako puntang hotel. So ayun, hindi ako maligaw. Medyo mahina kasi ako sa mga ganito guys, yung naghahanap ng direction or ano yun, yung parang hindi ko masyadong matandaan yung mga lugar agad. So ayun, I think malapit na rin dito. Umikot pa kami, pero sarado din pala dun sa isa. So sabi ko, balik na lang kami dun sa mas malapit. So ayun, binaba niya ako dito sa mas malapit. Yeah, it's here. Ansari. So ayun, makauwi na ako. Ay, nandito na ako sa hotel. Papasok pa kasi itong hotel guys. Like yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Hindi siya yung nasa bungad talaga. Medyo tahimik nga dito sa hotel.
So, kanina nga, kakagaling natin dun sa tour natin sa North Bali. Medyo nabago yung itinerary namin dahil na rin sa request ko na yung mga gustong puntahan. So, dun sa pinuntahan namin may falls and rice terraces. Kasi meron yata kaming isang pupuntahan na falls, pero sabi ko wag na dun, dun na lang sa may rice terraces. So, for tomorrow naman, another destination na naman tayo. But in the meantime, ngayon, lalabas ako, nandito ako ulit sa hotel, sa Bansari Hotel. And lalabas ako para bumili ng souvenir, mga food siguro na pwede kong dalhin pabalik ng Philippines. Kasi bukas ng umaga, after ng another tour ko, didiretso na ako ng airport. So, ito na yung time ko para bumili na lang ng souvenir dyan sa labas. Ayan, so naglalakad ulit tayo dito, guys. Ang init na. Unlike kahapon na sobrang malamig kasi umulan. Ito yung Paradise Lane na kinainan natin kahapon. And alam niyo minsan guys, kaya ayokong maglakad-lakad ng ganito sa kalsada. Kasi natatakot ako, lalo na pag maraming motorcycle. Kasi may history na ako na na-snatchan yung bag ko. Andoon pa talaga sa place namin. So, kung napansin niyo sa mga vlog ko, hindi ako masyadong lumalabas, hindi ako masyadong naglalakad sa kalsada. Kasi, ewan ko, parang na-trauma siguro ako. Alam niyo yung pag may dadaan na motorcycle, parang feeling ko lalapitan ako, tapos i-snatch yung bag ko. <laughs> Lalo na pag ganito, pag may dala akong ano, camera. So medyo natatakot ako. Ah, ito yung shop na nakita ko. Bibili ako dito. Seminyak Art Village ang kanyang name. So, <laughs> yan o. O, diba? Ang dami. Titingin tayo ng mga pwede natin bilhin. Ay, ang cute oh. May puppies. Ah, it's so cute though. Yan. Tapos si elephant. Sabi ni kuyang ano, tour guide ko kanina, sa religion daw nila, parang meron silang parang sinasamba na elephant. <laughs> Sorry guys, hindi ako masyadong familiar. I'm not sure if it's in Hinduism. Pero yun nga, yung sinabi niya. Ah, this one. Ito, meron. Ah, this is magnet. So yeah, nagko-collect kasi ako guys ng magnet. So, I think bibili ako magnet dito. Like, guitar. Oh, meron silang mga necklace. Ref magnet ba to? Yeah. So, hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Oh, gulat ako. <laughs> Nagulat ako. Nagulat ako sa itsura ko. Yan. Ah, ano ba to? Yeah, ref magnet din. Ilalagay ko siya sa ref, guys, ng mga places na napuntahan ko na. So, kailangan kong bumili ng ref magnet. Oh, meron pa dito sa taas.
Ang dami, pero naiinitan na ako, guys. Ay, ang cute nito, oh, boho. Oh, cute! I like boho. Ang hirap naman pumili. Ang dami. So, kailangan ko mabili yung best. Best. Best of the best. <laughs> Charot. Yeah, this is paperweight. Mahilig ako sa mga ganito. Kaso ang mahal niya, it's 300,000. Next time na lang siguro. Oh, may mga bungo. Hindi ko alam kung anong famous dito. Aroma. Thank you for summing at. This is Seminyak Art Village. Oh, what's this? Massage oil. Ah, mga hairpin. Ah, hairpin siya. To. Kaso hindi ako bibili ng hairpin. Dream catcher. I like that also. Kasi hindi ako bibili. <laughs> Hindi pala bumili. Oh, may mga cute bags dito, guys. Oh. Cute, oh. Oh my God. <laughs> Muntik na ako maano doon. Muntik na ako madapa doon, guys, oh. Pababa na pala siya. Surfing. It's 40 lang. Yeah, I think I'll buy this. Ito yung hinahanap ko. Ulun Danu Temple. Kailangan ko mahanap yung Ulun Danu Temple. Ano lang, guys, yung bibilihin ko. Tanah Lot, pero meron din silang ano, guys. Oh, candle. Scented candle siguro to. And then, essential oil.
A few moments later.
Guys, nakabili ko ng ano, ng mga souvenir. Tapos bumili ako ng ano, neck pillow. Meron sana akong gustong ano, i-try na parang coconut shake. Kahapon pa, nadadaanan ko siya. Kaso, sarado naman siya. Ayan oh. Yung Cocos, ayan. Sayang naman. Parang masarap pa naman siya. Pabalik na ako sa Bansari ulit para magpalit ng damit. Pupunta na tayo sa Potato Head. Whew, grabe! Ang init na dito sa Bali, guys! Kahapon sobrang maulan! Tapos ngayon naman super init. Ang laki ng nagastos ko doon sa souvenir. Siguro kasi doon sa ano, sa neck pillow. Gulat ako, it's parang 500 Indonesian rupiah. Meron pa naman tayong makukuhang ano, refund doon sa wifi. 700 Indonesian rupiah. So that's around 3,000 pesos. <sighs> Hindi ko alam kung magsiswimming ako later. So mamaya na lang. Pero ngayon, we're going to, ayun, Potato Head. Ah, wait lang. Gosh, nakakapagod. Ang init na dito sa Bali, ha. Sobrang init na, guys.
Yeah, so magpe-prep muna ako. Then, yeah, we will go to... Oh, grabe, ang lamig dito sa ano, sa room ko, guys. Ito yung outfit ko. Wala akong body mirror ngayon, guys, eh. So, <laughs> yan lang muna yung ipapakita ko. So, tara guys, let's go na. Magbubook ako ng Grab. Siya na paggabi. Grabe guys, ang dilim. Kakaiba dito ha, fairness. Ang daming restaurant dito, guys. Mas maganda pa nga pala talaga dito. Ang dilim, guys, hindi ko alam kung ma-justify niya yung ano. Hindi ko masyadong makita. Ang dilim. Ayan guys, sana makita nyo, di ba? Party, party. So yung pool, let's go. Ah, ang ganda dito. Ayan, ito yung pool area. Oh, I like the pool area. Hindi ko sure guys kung nakita nyo kasi it's too dark here. Ayan guys, sorry if hindi nyo nakikita. Hindi ko din sure guys kung nakikita nyo. Pero for me, mas maganda dito kaysa sa Atlas. Ito yung bar. Yan, sa pool siya. Nandito namin nagsiswimming. Ganda dito. Ang daming mga bata dito, guys. Oh. Guys, ang daming afam dito. <laughs> Hindi ko alam kung mapapakita ko sa inyo.
Kasi nahihiya akong kuhanan sila.
And this is for the special food. We have the salad.
So that's the end of our day 2 here in Bali. Pero meron pa tayong pupuntahan bukas, kaya samahan niyo ako ulit para sa last part ng ating Bali vlog. Don't forget to like, share, and subscribe, and follow niyo na rin ako sa aking mga social media accounts. Until next time guys, bye!
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.